Kami sa pagkagera dahil ang ninanais namin ay kapayapaan. Yan po ang hinaing ng taong bayan.
The increasing of prices now is really uh, going on.
Yun nga po eh, hindi namin maintindihan na imbes na tutukan ang problema na walang tigil na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ay nais pang magkagera ng administrasyon nito. Hindi po kami papayag na mamatay ang ating mga kabataan na walang saysay sa gera na wala naman pong interes ang ating bansang Pilipinas.
Paano ba itong uh, we are having
Kaya nga po eh, parang walang gobyerno dahil wala naman nakakarating na saklolo sa ating mga magsasaka. Dito sa Negros na importante ang uh, ang uh, asukal. Lantaran po ang smuggling ng asukal na nagiging dahilan para bumaba ang presyo ng asukal na nakakadanyo sa mga magsasaka ng asukal dito sa Negros. Alam naman po natin na isang pinakamalaking skandalo bago pa ang administrasyon nito ang pagpasok ng imported na asukal na hindi dumaan sa tamang proseso. Yan po ay patunay hindi lang ng lantarang korupsyon, kundi patunay po sa polisiya na pinapaboran ang mga smugglers at mga importers kaysa mga magsasaka ng, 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 ng Okay, thank you, sir.
Duterte! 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 Ang bugas na tag twenty, asa na? Bot, bot! Ang bugas na tag twenty, asa na? Bot, bot! Ang bugas na tag twenty, asa na? Bot, bot! Ang bugas na tag twenty, asa na?
Bok, bok! B B M resign! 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 B B M bangag! B B M bangag! B B M bangag!
Ang pinaka uh, gamot mo kung kayo'y uh, nasasaktan, undergo a credible, open, and transparent health and drug test. At pag nakitang negative ka, pakita mo sa mga nagsabi sa'yo. At matapos na yung usapan mo. So pag ilang probinsya na po itong uh, puntahan? Ito yung uh, bali pang-apat na. Apat na. Ano po, lumalakas po ba ang ano, panawagan po na resign? Lumalakas ang panawagan at uh, mientras na sila ay nagpipigil at uh, kinikita yung ating karapatan, alam naman ng tao, we are already in a digital age. Alam ng tao, you just cannot suppress everything now. Maybe they have full control over the traditional and mainstream media. Ang daming tao, kompletong malinaw at yan live. Lahat yan ay nilabas. At hindi mas marami ang nakakakita, nakakarinig at nakakapanood kung paano sinisikil ang ating karapatan. Walang in-house yan. Sinisikil lang.
Dumaguete! Maayong hapon! B B M Duterte!
Specifically, Article three. Nandiyan nakalahad kung ano para lamang
Maayong hapon, Dumaguete!
ano lang din ang pwede gawin. Ng hindi natin
Dumaguete, paminaw nato ang former spokesperson ni Pangulong Duterte, Attorney Harry Roque.
Mabuhay po ang Dumaguete! Mabuhay po ang demokrasya! Pinasasalamatan po natin unang-una ang ating mga kapulisan!
Salamat mga kapulisan dahil naririto kayo para bigyan ng proteksyon ang mamamayang Pilipino. Pinasasalamatan po namin ang ating mga bumbero. Maraming salamat po at alam namin naririyan kayo para magbigay ng tubig pag kulang na ang tubig. Higit sa lahat, nagpapasalamat kami sa mga naninindigan para sa karapatan ng malayang pananalita, karapatan ng malayang pagtitipon-tipon para iparating ang hinaing laban sa gobyerno. Ang hinaing po namin, dalawang taon na ang nakakalipas, linuklok po namin sa pwesto ang isang presidente na akalain namin ay magkakaroon ng desisyon at ng paninindigan para magkaisa ang bayan. Pero ang nangyari po, nagkawatak-watak tayo at dahil wala pong pagkakaisa, wala pong nangyari sa ating mga problema hinaharap, pangunahin na ang problema ng kataasan presyo ng bilihin. Hirap na po kami! Hindi na namin kaya ang napakataas na presyo ng bigas. Hindi na po namin kaya ang napakataas na presyo ng isda. At hindi na po kami nakakatikim ng baka at ng baboy. Medyo nalulungkot po ako, bagamat tayo nanindigan dahil ang parke na para sa kalayaan, ginawang parking lot ng traktor. Mas importante ba ang traktor kaysa sa taong bayan? Huwag niyong kakalimutan ang mga nagbigay ng importansya sa traktor kaysa sa taong bayan. Iparating po natin ang ating hinaing sa malayang pagsupil ng karapatan. Akala nila tayo ay magpapasupil. Minsan na pong nasupil tayo ng bus sa Bustos. Hindi po yung mangyayari sa Dumaguete dahil ang mga taga-Dumaguete, tayo po ay naninindigan para sa ating karapatan, para sa demokrasya at para